Hello po, good morning.
Dito kayo, mami. Sino ba may ano?
Si Mudra.
Good afternoon.
Oh.
Tingnan ko yung asa ni mami.
Katandaan na.
Katandaan.
Ito.
Hindi.
78 years old.
Yes po.
Nalaglag ako sa bangko. Eh, hindi ko pinansin, matagal-tagal na rin. Ngayon, nag-uumpisa na magsasakit.
Degenerative osteoarthritic change of the hip joints suggests front leg view as indicated clinically. Ang labo naman.
Ayun nga eh. Hindi, eh, ano lang yan, ano, Xerox.
Pati yung original.
Asa yung original?
Ay, iniwan ko sa bahay.
Naiwan.
Sayang naman kasi pag ganito, oh, ang
Ah,
Hindi ano,
labo.
ay, gano'n.
hindi nakita. Oo.
Umiilaw eh. Nasa Xerox pa.
Ah. Pero ganyan din ako, yung ano eh, plaka.
Mahalaga kasi. Ito mahalaga oh. Ito yung part na to.
Ah, ah.
Kasi may nakarecord dito sa inyo sa hip joint nyo, masakit.
Oo. Hindi, ngayon, pag napapagod ako, umpisa na to, pababa dito, pag lagi lang nakatayo ito, ngalay. Tapos yan, yung pulikat ko sa paa, yung parang nangangapal ang paa.
Labo.
Hmm.
Malabo.
Kasi hindi nila may original.
Meron kasi kayong ano, ito, putol dito. Yung tubo nito, tabingi oh.
Ah, yun nga. At saka dito, nasalat nung ano ko dito, parang waist din.
Dapat yan straight.
Ah.
Ayun na, yung may spina. Sa kabila.
Yun nga, lagi nangalay-nangalay yan.
Ayan oh. Lumbar levoscoliosis, predisposition to lumbar instability. The usual lumbar lordosis maintained, there is slight leftward convexity of the lumbar spine. Line of weight bearing folds anterior and Ferguson angle, soft tissue outline are intact. Iyon pala.
Yeah.
Ito yung nakatagilid ako.
Yan, oh, pagka na yung anterior view. Kita nyo?
Ayun.
Hmm.
Naka-curve.
Yun nga, dito masakit.
Okay.
Ata.
Yung nararamdaman nyo, mami, hindi na yan natin may kukorek ng tuluyan.
Ah.
Pero yan, giginhawa kayo dyan pagka na...
Straight.
Kasi hindi na natin yan. Sa edad nyo na yan, 78. Consider na kayong 80 na yan.
Panalo na. Yes,
Consider na
Oh, 79 na nga ako sa November eh.
panalo na.
Sa November.
79, oh. Consider na 80 na kayo nito.
Oh, panalo na, no?
Panalo na. Pero pahabain pa natin yan.
Kota, kota.
Ay, yay!
Gusto pa rin niya maging 120.
Uy, ayoko na.
O, kunin natin yung ano.
<laughs> Kung walang mag-aalaga, hindi.
Kunin natin yung payong yan.
Mahirap.
Diyan lang kayo, mami. Upo lang kayo. Upo lang kayo.
Upo lang muna.
Upo lang muna.
Ayan.
Ito ah.
Enjoy. Asa na sa batas na yun?
Next year pa yun.
Halloween na.
Pero sir, nanay ko 90.
Ayos.
Ayos na nga. Nasa tahimik na po. <laughs>
<laughs> Grabe ka.
Patay na, patay na.
Pero umabot pa siya ng 90.
At least, di ba?
Opo, panalo.
Marupok na kasi yung buto natin. Pag ganyan. Dahan-dahan lang talaga yan.
Pag 80. Eh, ang 60 po, marupok na din.
Marupok na rin, pero siyempre, ikukumpara na sa 80, mas marupok ang 80.
Mas
Oo, yan ngayon nakaupo ko mga light.
masakit.
Ano na to? Kumbaga, fragile. Relax.
Kailangan alalay lang ang mga lola. <laughs> Alalay ang mabuti si lola.
Putok ng puso.
Tsaka yung talampakan ko lagot na nangangakal.
Masakit pag nahiga kayo?
Paglapat na lapat, hindi naman yung parang, ayan, ganyan. Oo, ito.
Masakit?
Kaya nga hindi lalapat.
To the leftward. Okay, pag ganito kayo. Tagilid.
Side mother.
Alam nyo kung medyo malusog kayo, hindi na kayo makakatayo.
Uy.
Oo.
Baliktad. Namayat na ako, ang laki ng pinayat ko.
Kaya nga eh.
Pasalamat ka, mother, sa payat.
Mas magaan kasi kayo, kaya hindi lalo na kompresyon na. Kasi kung bimibigat pa kayo, wala.
Wala.
Malulumpo kayo lalo.
Bagsak na, no?
Ah.
Swerte nyo't nangayayat kayo.
Swerte na pala yung 40.
Magaan. Relax na nga. Sa paa.
Lalay lang, mother. Relax ka lang. Ayun, tumutunog. Ayun.
Very ano na kasi to. Brittle na.
Napakarupok na.
Kabilang side. Okay, relax lang. Isa pa. Naramdaman niyo yun?
Sarap.
O, dapa.
Taba po kayo, Nay.
Kailangan lang dahan-dahan.
Sakto niyo po yung mukha dito sa butas.
Sige.
Hirap talaga may sakit. Bawal ang may sakit.
Roy, doon ka na sa paa. Ako rito mag-handle.
Sorry na ya, talagang marupok ka na eh.
Oo naman.
Kumbaga sa boyfriend, rumupok.
Doon tayo papunta, wala akong magagawa.
Mag-ubad ka.
Ha? Hindi. Pwede
Sana mo 2 hours lang.
Mga wait lang yan.
Mm.
Ay,
Naka-short ka.
hindi.
Ah.
Kaya mong ano si mami para gumaling.
Ayaw sumigaw, oo.
Yun.
Yan, sir.
Sarap. Sarap yan. Bawal magbasa yan. Kaya mo yan, mother. Kaya mo ang malaglag sa upuan, ano?
Ito
Mga ugat niya naiipit niya. Talaga ng ano.
Kaya,
Ay, sa paa.
Okay, yan yun oh.
Ayun. Sarap yan, mother.
Kalimutan ko ng pusa.
Parang mawala po.
Sige lang po, sigaw. Konti pala yung sigaw mo eh. Mamaya ako maririnig ang sisigaw. <laughs>
Okay na yan. Tihaya, mami.
huwag na itawa dyan.
Sige, latag kayo. Tihaya lang straight.
Opo.
Sige. Sige, straight nyo lang. Masakit?
Hmm?
Masakit?
Wala na.
Kanina masakit eh, di ba?
Oo.
<laughs> Oo.
Nawala, saan nagpunta?
Ano nagpunta?
Mother!
Oo nga.
Wala, di ba?
Kanina nga.
Hindi kasi natin pwedeng ano, tama lang yung isang adjust lang.
Konting, konting pitik-pitik lang, oo.
Pag medyo malakas yan, baka mabali yung mga ano dyan.
Yes, oo.
Yan, masakit. Yung sa may bukong-bukong.
Tapos yung primaria. Tapos may bisita sir.
Ah.
Baka medyo may ano rin si mami. Malabo yung sa may singit niya pero may problema yun.
Ah. Ayun. Ay, aray.
Ay, namamaga na ito din.
Konting aray pa lang, mother. Lakasan mo.
Kalimutan ko ng pusa.
Kahit pa paano, magpapamassage kay mami. Ganyan lang, oh. Yung massage, mahalaga kasi hindi na kayo nakakapag-stretching, wala na tayong mga kung ano-ano, now, hindi na tayo nakakapwersa. Hayaan na niyo yung mga massage ng magpapagaan ng katawan niyo.
Ano?
Okay. Kailangan minamassage mo.
Basta yung hindi madiin, ha, ganyan lang, oh.
Oo, alalay lang, oo.
Sakto lang. Sa mga laman-laman ni mami.
Masama ang mabigat ang kamay dyan. Kailangan alalay lang.
Oo, kailangan hindi yung mabigat ang ano, baka mamama.
Mamamaga.
Gano'n.
<laughs> Di ba?
Ah, oo.
Tulin? Kahit gulatan, para lang siya may gulong sa puwet.
Oo. Ah.
Di ba minsan tinatayo natin siya?
Ah.
Dahan-dahan.
Ganon dapat ang tayo ng matanda. Ay, ang mga bata.
Oo, ano, talaga, dahan-dahan.
Mga bata. <laughs>
Pero huwag yung gagayahin yung ginagawa ko kasi hindi nyo naman control yung ano eh.
Ay, hindi. Oo. Hindi ako ganun din tumayo eh.
Sa ganitong board lang kasi to.
Sa kama, iikot ako at ibababa ko to.
Kasi ito diretso.
Oo, komportable dito.
Dapat pala yung parang papag lang.
Ah.
Pero ano, may pinapatong naman akong foam, eh.
Papag na may foam.
Pag hihiga kayo, siyempre dahan-dahan din ha.
Oo, oo.
Saka kailangan nyo medyo malambot ng konti. Huwag kayong humiga sa folding bed.
Hindi naman folding bed na nakalundong gano'n, eh, yung
Flat naman po siya, flat.
Oo.
flat na ano, hindi pangkaraniwan na folding.
Kala ko folding bed.
Yung may kasama siyang foam.
Gabi bigla.
Wala yung pagkaka...
Naggatid ako, sobrang init.
Nandun, nandun.
Wala, walang araw.
Umulan na eh.
Umulan, eh.
Negative ako sa araw, sobrang init.
Okay, mami. Manatili sana kayong strong. Kunin natin yung gantimpala, ha? Malapit na. Sana may, alam ko may gantimpala na 80 years eh.
Ah, next year pa ako 80.
Okay.